Pasarapan tayo ng ulam, ha. Nasa yung mga ulam ninyo, ipaglalagay nyo dito. Game! Ayan, oh. Ay! Parto ka! Asan yung ulam mo? Pare. Dito, sa ibabaw. Ila. Okay. Oh. Yan, may dessert. Parto ka, Alan! Ay, mamaya na yan! Ah. Puta. Parto ka, Alan. Dali, Alan. Oh. Parto. Yan, oh. Oh, ito ulam ko, ha.
Bumili ka na lechon manok doon.
Oh, ito ulam ko, ha. Ulam ko, ha. Oh, yan. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, Alan?
Oo, oo, oo.
Oh, ano masasabi mo, Alan?
<laughs> Ano yan, tawag doon sa amin yung Dibola shotgun.
Oh, ano? Ano? Sige. Ano ulam mo? Oh, pusang gala naman pinagyayabang mo, wala ka palang ulam.
Ayan, oh.
Yan lang?
Ako ng asawa ko.
Yan lang ang gusto mong ulam? Putragis ka. Yabang na yabang mo. Yan ang ulam mo. Oh. Na. Oh. Ayan. Akala mo.
Inutang mo lang yan, gago.
Akala mo kumakain ako sardinas. Hindi ako kumakain ng sardinas.
Gago ako sa iyo. Ang ina mo, content na lang.
Ayan. Ibubulsa ko na. Ibubulsa ko na sardinas, oh. Ibubulsa ko na, oh.
Ayun na ulam mo.
Ayan, oh. Ibubulsa ko na sardinas, oh.
Ayan, dekorasyon lang pala.